Alright mga amigos, hindi naman na po bago sa mundo ng boxing ang mga lutoang laban. Mga kontrobersiya, daya, panggugulang at kung ano-ano pa. Pero ang lutuan sa boxing kadalasan nangyayari lang yan sa tatlong scorecard ng hurado o kaya naman isang referee na may pinapaboran. Pero ito pong ipapakita ko sa inyo mga amigos ay walang panama po yung mga lutong nangyari sa Manny Pacquiao versus Jeff Horn, Ismael Barroso versus Rolly Romero, at iba pang mga naiisip nyong lutong laban. Dahil ito pong ipapakita ko sa inyo, ang isang second round knockout na panalo ay idineklarang tabla. Ganun po kagrabe ito. Tara panoorin po natin mga amigos. Ang nakaputing trunks po sa laban na ito ay si Idowu Rashid ng bansang Nigeria at ang nakaitim naman po ay si Basti Samir ng bansang Ghana. Sa first round pa lang ng laban, nawarningan na itong si Idowu Rashid dahil sa pagsuntok sa likod ng ulo. At makatarungan naman po yung tawag na yon ng referee. Pero sa mga sumunod na eksena, parang sumobra na itong si Rep. Dahil kahit pawang mga solido at malinis na suntok ang pinakawalan nitong si Idowu Rashid, idineklarang illegal blow ang kanyang suntok at binigyan ng one point deduction si Idowu Rashid. Ayan po mga amigos, pagmasdang mabuti, mga solido talaga yung mga tumama at malinis. Wala akong nakikitang suntok sa likod ng ulo. Kaya naman maling-mali talaga yung tawag ng referee at binigyan pa ng minus one itong si Idowu Rashid. Pero tuloy ang laban mga amigos. Palitan ng mga solidong suntok ang dalawang mandirigma. Punta tayo sa round two. Ilang mga solidong suntok na naman ang pinakawalan ni Idowu Rashid at dito nga po ay naka-score siya ng knockdown. Halos lumabas sa ring itong si Basti Samir. Pero kapansin-pansin na habang binibilangan ng referee, ang tagal po magbilang ng referee. Pinagpapahinga ng matagal itong si Basti Samir para makarecover.
Sige, pahinga ka lang, ako bahala sa'yo. Hanggang madaling araw tayo dito. Ana, kaya mo na? Ah, tara, tara.
Tuloy ang laban mga amigos. At dito nga po mga amigos, sunod-sunod ang atake ni Idowu Rashid. At habang hinahalibas niya na ng mga suntok itong kanyang kalaban, susubukan sanang pigilan ng referee yung atake ni Idowu Rashid at bibigyan na naman yata siya ng minus one. Pero dahil medyo na late si rep ng pagsaklolo, eh natuluyang ma-knockout ang kanyang bata. Kung papansin niyo po mga amigos yung body language ng referee, ang kanyang senyas ay parang gusto niyang tawagan ng no knockdown. Pero laking gulat na nga lamang po niya dahil hindi na nga po tumayo itong si Basti Samir. Ganito po kasi kadalasan ng senyas ng referee kapag nirule nila na slip ang pagbagsak ng isang boksingero. Kaya ang basa ko rito mga amigos, i-rule sana na hindi knockdown ni Siraulong referee itong eksenang ito. Ang problema, hindi na po tumayo si Basti Samir kaya wala na siyang nagawa kundi itigil ang laban. Pero may ginawa ang tatlong hurado, ang lupit mga amigos. Idineklarang tabla ang laban.
Referee scored about a technical draw.
At dahil nga po sa pandarayang ginawa na yan ng mga hurado mga amigos, maging yung mga kababayan ni Basti Samir sa Ghana, eh kinakahiya po ang resultang yan. Hindi sila naging proud sa kalokohan ng kanilang kababayan.